Hello, mga katita Monz! Welcome to my vlog! Part 2 ito ng kilikili challenge ni ate. Ikikiss kaya ni ate ang aking kilikili? Matutuloy na kaya ang kanyang pag-kiss sa aking kilikili? Please watch this video kasi ipaprank namin si ate sa kanyang new cellphone. Na-prank nga ba si ate or hindi? Please panoorin niyo itong video kasi ito yung nangyari. Iba po ang nangyari. Please watch! Thanks! Be! Kiss me kilikili ku, be, kaya. Ba! Nanu?
Patud na ku.
Ah! E ka bisa cellphone?
Bisa.
Bisa ka, ali?
Bisa.
Oy, me buri ne.
Bisa.
Bisa ka,
Wala naman laman yan.
Atin ya.
Ala.
Bayu ini.
Sige, buksan mo.
Ikaw mag-open.
Ah, buksan mo.
Open.
<laughs> Ikaw magbukas.
Oh, ikaw mag-open. Bilis.
Five na eh. Five, four, three.
Peace lang.
Yes.
Lawan eh.
Kiss me pa ing kilikili ku.
Di pala kayo.
Pag kiniss me ing kilikili ku, Beke ing tutu, lagwa.
wala man laman. Wala man laman.
Mag-magic ku, lagwa mu.
Ang asim-asim ng kilikili mo.
Kiss me pa ing kilikili ku eh.
Ang asim-asim ng kilikili mo, ayaw nga.
Bilisan mu.
Maasim nga kilikili mo.
Ay, ali, kiss me pa ing kilikili ku.
Yeah.
Lagwa. O, lagwa mu, video me. Ay, kiss me pa ing kilikili ku. Pag kiniss me ing kilikili ku, beke ing tutu. Beke ing tutu. Bilisan mu. E ka bisa. E ka bisa.
Maasim-asim ng kilikili mo.
Maasim ya ing kilikili ku. Ako, loko. Keng pangis me pa ini, lagwa mu, no?
May bulbul yan.
Wala. Bilisan mu, kiss me pa. Ay, mengulu e, ay, wali. Bilisan mu. Bakit ku na ing tutu ne, be? Ay. Ay. Ay, di mo, ay, di totoo.
Ah, at tayo, o, sige. Buklat kaya kapag totoo to, bibigay natin kay Mami.
Hindi totoo? Hindi totoo? Sige. Wow, wow, ano, wala. Malay mo, iPhone niya pala yan.
Eh!
Sa masdan, me. Wow!
Ano yan, Chloe?
Ay, ninaya ka niyan?
Wala to.
Ayusan me.
Yeah.
Wow! Oh, e me pa kanyang kiss ing kilikili ko. Ay. Oh, what will you say? Hanapin.
Thank you.
Eh, what? Oh. Oh, what will you say?
Thank you. Bawal lang, ah.
Bawal makipag-chat. Ako lang magcha-chat dyan. Bawal magpag-chat. Kunwari gagawa lang GC e. Oh. Ay, wala da, balu to.
Mo ne, plastic ya pa mu, ikit mu ne.
What?
Bakit?
Yan, kaya pala yung pera, kanya, kaya pala yung pera, nga pin mga yan niya. Lagi ako man yan. Alam niya, pinaprank. Ibalungus na. Pinrank. Pinrank. Yan, di ba sabi ko kayo makabayad ka, gagana ako.
Tara, tara, tata na SM, tara, tata na SM.
Ati ang kondisyon niya eh. Kapag
Ano kasi password?
Meron na ako cellphone doon.
So, yun na nga yung nangyari, guys. Hindi namin na-prank ng maayos si ate. Kasi may nabaliw na batang makulit kasi umpisa pa lang ng aming pag-prank kay ate, nalaman na niya. Tinatago namin sa kanya kasi nga alam namin na iiyak siya. So, ayun na nga, walang ginawa kundi umiyak, nabaliw at nagwala. Sana sa susunod, guys, siya naman yung meron. Thank you for watching, guys. Bye!